Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Welcome.
Hello guys, may nakaagaw pansin lang sa amin dito yung mga puno ng kahoy guys. Tingnan natin guys. Oh. Maganda.
Oh, mga matatanda na na puno yan, John.
Matigas na puno yan.
Oo.
Ano na, dakit yan? Baliti.
Hindi.
Ba't ganun? Ba't ganyan? Mura mga dakit.
Parang inukit ba?
Mura ka nang na baliti, no? Nakakatakot tingnan yung puno.
Pero hindi siya nag-ugat-ugat sa gilid-gilid, di kagaya sa baliti.
Murag na ano mo sila puyuan na dyan?
Hindi, yan. Ano ito? Matigas na kahoy yan.
Adlok mo tanawon. Mura magnaay, mura may ugat-ugat. Ah, mura ba siya?
Ba na, mura man siya.
Asa man klaseng kahuyan na siya? Nga mura man ka ng puno nga nagdikit-dikit.
Kakaiba nga siya eh. Kaya lagi siya nasa Facebook ba?
Kaya nga.
Oh, ayan guys, so tingnan niyo yung formation ng mga puno dito guys. Medyo mahaba-haba itong pinagtaniman nitong mga puno na to eh. Ang ganda ng ano eh, nakakaagaw pansin talaga sa mga motorista na dadaan dito eh. Ayan oh, tingnan niyo guys. Oh. Mahaba-haba yan guys, hanggang doon sa kabila, sa dulo. Ayan.
Mahina ang TM dito.
Amin.
Wala na natanggal ah.
Ayun lang.
Kaya ba mga kahoy ba mo siguro may kuha nila kahoy diri nga.
Ay ba? Gemilina.
Sa gitawag ka ng kahoy dun. Alay, ito yung arko nila.
Yan.
Balitok.
Balitok. Balitok? Oh, barangay Balitok.
Na, nagabalitok balitok.
Balitok.
<laughs> Balitok, balitok.
Balitok nga murag puno nga nagdikit-dikit. Nakatakot tingnan.
Parang balete.
Hindi, no, haba ng ano yan, ang puno.
Wala, unsa naman eh, kusuga naman eh.
Hangin yan, wala aircon, tuyok yan.
Ano ko akala ko eh. Ano, ito ko na ang lakas ng hangin na eh.
<laughs>
Fresh air dito, Mel.
Tinaas ko man yung ano, aircon.
Walang kabog.
Atay ba rin nagulat man din ako. Kaya likabok yan, ha. Kaya hangin, ano.
Ayan, oh, iba yung luma sa ko. Haba. Oo. Lawak. Patulan ng baka.
Yan, hindi ka na masuka pag ganito, kaya na may hangin sa labas.
Ganda tingnan. Ba? <laughs> Eh, mga motor na dyan. Tuti.
Sa mo to ay bako kung kuan.
Ba? Luma na yan, tuti yan.
Sa unang panahon pa yan.
Ang gasolina niya, may halong tuti.
Oo. Sa panahon ng kupong-kupong pa yan.
Yun yung mga tricycle, no? Wala na rehistro yun.
<laughs> Parang kasi gagangin, parang <laughs>
Asinda pala yun kasi.
pero nag-electric fan.
Asinda yan.
Ang haba pala ng pinagtaniman nito eh.
Pam.
Yun na nga kahoy nila dito eh. Ano pas kabila o likod-likod.
Uso na tawag ka ay Balitoc.
Hindi ah. Haba ng Eh, tupak.
O kabilaan oh. Murag baka nga ako ano. Murag baka ba nga.
Baka nga.
Murag baka ba nga. Nagitong na dito, nagubad na.
Madali eh.
Kainom ng kape. <laughs>
Wala na minyo.
Haba eh, hanggang layo na to, ilang kilometro na to.
Hanggang dagat.
Ganyan ang ano, puno.
Ano na, kaya? May signal? Grabe oh. Grabe puno oh.
Ay, kung ka ni muli way tao.
Diyos ko po. Ang puno oh. Ninda ko nga nilakad nga iwan.
Ah, na may tricycle na.
Nakakatakot. Parang natakot akong tumingin para sa balite.
May mga puno eh. Wala na.
Maaman sila na magpuyo ano oy.
See you on my next vlog.
MilVenn TV.
Subscribe.
Like.
Share.